Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Posibleng magharap ang pamilya Degamo at Teves sa Negros Oriental Special Elections na nakatakda sa December nine. Inaasahang magsusumite ng Certificate of Candidacy o C O C ang biyuda ni Negros Oriental Governor Roel Degamo na si Pamplona Mayor Janice Degamo. Gayon din ang nakababatang kapatid ni dating Congressman Arnolfo Teves Junior na si Pryde Henry Teves na una na ring naging gobernador ng lalawigan ngunit pinababa sa pwesto matapos magbaba ng ruling ang Korte Suprema na nagpapawalang bisa sa pagkapanalo nito laban kay Roel Degamo. Ayon sa COMELEC Resolution one zero nine four five, ang special elections ay para sa nabakanteng posisyon ni dating Negros Oriental third District Representative Arnolfo Teves Junior Sa isang press conference, sinabi ni COMELEC Chairman George Garcia na extended ang C O C filing hanggang November eleven at pinag-aaralan ng komisyon kung ilalagay sa ilalim ng COMELEC control ang binanggit na distrito sa nalalapit na halalan. Matatanda ang pinatalsik si Teves noong August sixteen bago ang anumang conviction o hatol sa criminal offense. Si Teves ang kauna-unahang miyembro ng Kamara na pinatalsik sa pwesto. Bago yan, naglabas ng e-warrant of arrest noong Setyembre ang Manila Regional Trial Court Branch fifty-one laban sa dating mambabatas dahil sa pagiging utak di umano nito sa pagpatay kay Governor Degamo at siyam na iba pa noong March four. Inaasahan ang pagbagsak ng rocket debris sa identified drop zone sa Hilagang Luzon, partikular sa Ilocos Norte at Cagayan Valley mula sa rocket ng China. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o N D R R M C, tinatayang forty-seven nautical miles ang layo mula sa Burgos sa Ilocos Norte at thirty-seven nautical miles naman mula sa Santa Ana sa Cagayan ang natukoy na drop zones ng rocket debris mula sa Long March seven A na pinalipad sa Wenchang Spacecraft Launch Site sa Wenchang, Hainan, kinagabihan ng November three. Ngunit mababa naman daw ang tsansang magdulot ng pinsala ang rocket debris sa bansa ayon sa N D R R M C. Gayunpaman, inabisuhan nito ang ilang mga ahensya gaya ng Philippine Coast Guard, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at National Mapping and Resource Information Authority o NAMRIA na ikonsidera ang temporary restrictions sa tinukoy na drop zones. Nag-abiso rin ang konseho na magsuot ng protective equipment at ipagbigay alam agad sa otoridad sa oras na makakita ng hinihinalang rocket debris sa lugar. Panatag ang Department of Agriculture o D A na hindi magkakaroon ng shortage o kakulangan sa agricultural commodity sa paparating na Christmas holiday season. Ayon kay D A Assistant Secretary Arnel de Mesa, may sapat na supply ang bansa sa bigas, baboy, asukal at manok hanggang sa katapusan ng taon.
Dagdag pa niya, nakatakdang umani ng twenty million metric tons ng bigas ang Pilipinas, ang pinakamataas na produksyong naitala bunsod ng magandang klima sa nagdaang taon. Nabanggit din niya na makakamit ng bansa ang ninety-day National Livestock Inventory ngayong taon hanggang sa twenty twenty-four bunsod ng anihan ngayong buwan at nakalipas na rice imports. Siniguro rin ng ahensya na kayang matugunan ng local production at ilang imports ang supply ng baboy at manok sa malaking tsansa ng pagtaas ng demand tuwing papasok na ang Pasko. Isa ka ba sa nakararamdam ngayon ng kalungkutan? Lumalabas kasi sa survey na isinagawa ng Meta at Gallup na The Global State of Social Connections, fifty-seven percent ng mga Pilipino ang nagsabing sila'y malungkot, mas mataas kumpara sa global average na twenty-four percent. Bunsod nito, napabilang ang Pilipinas sa mga bansang may pinakamataas na level ng self-reported loneliness sa buong mundo. Mula sa one hundred forty-two na mga bansang kabilang sa survey, ang Lesotho, Uganda, Botswana at Afghanistan ang ilan sa mga nakakuha ng limampung porsyento pataas. Ayon sa eksperto, malaking parte ng kalungkutan ng isang tao ang kakulangan nito ng koneksyon sa iba. Kaya abiso ng mga ito na dapat ugaliing makipag-usap sa mga taong may positibong kaisipan at open-minded upang malabanan ng kalungkutan at maging masaya sa buhay. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.